Paano inilarawan ni Jesus ang impyerno sa Biblia? Ito na. Ano ang impyerno para kay Jesus? Apoy na hindi namamatay. Kaya yung tao may katawan, which is the outer man. Pangalawa, merong soul, which is the inner man. Ang nagsisisi sa kasalanan, hindi yung katawan mo. Ang nagsisisi, yung kaluluwa mo. Kahit pudpurin mo ng pudpurin ang tuhod mo, kahit nasaktan mo nasaktan yung katawan mo, ang katawan mo ay hindi yan dapat ang nagsisisi. Ang nagsisisi, dapat ang iyong kaluluwa. Kaya bakit, bakit hindi nauubos sa impyerno? Kasi ang nandun sa impyerno, kaluluwa eh. Ang masakit, nakakaramdam, nararamdaman lahat, hindi nauubos. Kaya ang sabi ng Bible, habang buhay kang maghihirap, talagang torment, at hindi mo na talaga kayang tiisin. Pero wala kang magawa kasi nandun ka. Hindi ka naman naaagnas, hindi ka naaabo. Ang kaluluwa nananatili nakakaramdam. At araw-araw pinahihirapan ka dahil sa iyong kasalanan. In hell, there is an extreme torment, paghihirap. Ang impyerno ay inihanda para sa mga demonyo at para sa mga kampo niya. Tandaan mo, man is created in the image and likeness of God. Mahalaga ang tao sa Diyos. Mahal ng tao ang Diyos. Kaya lang ang tao hindi siya mahal. Ang tao na sumusuway, ng tao sobrang hindi nagsisisi. Kaya walang choice ang Diyos. Yung lugar na dapat para sa demonyo at kay Satanas lang ay naging lugar pa rin ng mga taong makasalanan. Kaya na ikatlo, walang hanggang kaparusahan. Ang Kristiyanong totoo, may conviction kapag nagkakasala siya. Kasi the moment na makilala mo si Lord, dapat may conviction ka. Ano yung tama? Ano yung mali? Kapag nagkakasala ka, nagsisisi ka. Kapag namamali ka, bumabalik ka sa Kanya. Ganun ang ginagawa mo dahil anak ka na ng Diyos. Mangangalit ka rin eh. Ikaw nasa langit, sila nandun. Kamag-anak mo, kapatid mo. Sana lang wag magsalita sila na, hindi mo kasi ako pinagsabihan eh. Hindi mo kasi pinaliwanag sa akin eh. Hindi mo kasi ako binigyan ng panahon. Number five description ni Jesus Christ. Uod at apoy ay hindi namamatay. Sa impyerno, ang uod di namamatay. Pero may pangalawang interpretasyon yan. Ito, yung pwede mong literal, sabi mo uod talaga, literal. Pero may pangalawang interpretasyon. Ang pangalawang interpretasyon, ang uod symbolizes your conscience. Parang uod na kumakain sa'yo, na hindi ka matahimik araw at gabi, sobra kang nakukonsensya sa lahat ng kasalanan pinaggagawa mo. Ay kaanim, puno ng kadiliman. Basta lakas mo, parang puno ng kadiliman. Sama sabay-sabay, go! Hindi sila namamatay, pero sakitan sila ng sakitan. Lahat ng kasamaan, lahat ng pangit, lahat ng kasalanan, ginagawa pa rin nila doon sa loob. Kaya sabi, punong-puno ng kadiliman. Wala talaga. Kahit na may konsensya sila, na kinakausap sila, pero puro mali pa rin ang kanilang ginagawa. If there are Jews and Israelites, you need to understand that it's not because you are Jew, you are saved. You need to accept Jesus Christ and believe on Him as your Lord and Savior, or else this verse in Matthew chapter eight verse twelve is for you. Hindi ka born again na religious lang. You need to really have an experience with the Lord Jesus Christ. Huwag mong gawing relihiyon ang pagiging born again. Ang pinakamabigat sa impyerno, wala ang Diyos sa impyerno. Wala si Jesus sa impyerno. Ang Diyos ay omnipresent sa lahat ng lugar. Si Jesus ay omnipresent din sa lahat ng lugar nandun. But, tandaan nyo, they decided Na hindi magparamdam. Ano ibig sabihin ng hindi sila magpaparamdam? Kahit na anong hingi ng tawad mo ron, wala na. Kaya nga sabi, hindi mo na mararanasan ang mga dakilang himala. Ano ba dakilang himala ng Diyos? Yung napakadumi mo, pinatawad ka ng Diyos. Napakalaki ng kasalanan mo, binago ka ng Diyos. That is the greatest miracle na ginawa ng Diyos sa buhay mo. Eh kapag ikaw ay nasa impyerno na, kahit na ano pang hiyaw mo, sigaw mo, hingi mo ng tawad, iyak mo, hindi na nagpaparamdam ang Diyos sa impyernong yun. Kaya wala na, hindi ka na mapapatawad sa lahat ng iyong kasalanan. Kahit na anong gawin mo, yung physical, ito, physical, kakasakit yan. Tatanda yan, manghihina yan. Kahit na anong gawin mo ang physical na to, hindi mo kayang ingatan habang buhay. Kasi ang destiny ng physical na to, sa lupa. Walang masama na ingatan mo yung katawan mo. Pero di ba mas mahalaga, brother, nang ingatan mo kaluluwa mo? Kahit na nahihirapan tayo sa panahon ngayon, kahit na tinutukso tayo, niloloko tayo, pinepersecute tayo, di tayo pinakikinggan. Kapatid, tuloy mo lang yung pagdaan sa makipot na pintuan na yan. Dahil ang dulo niyan ay buhay na walang hanggan. Amen. Palakpakan mo, Lord. Tuloy mo lang. Tuloy mo lang.